Po yung isda. Yan oh. Isang bangkang isda po. Oh, ang dami. Tulad nito, sako-sako na. Ang dami. <laughs> Nagatak. Saan nang gagaling? Yan, paparating na naman po sila. Yun, mga Cavite, tapos na po tayong kumain. At update tayo sa dam. Wala pa rin mga tumatalo. Kaya lagi tayo nandito. Inaabangan ko po yung pagtalo ng mga isda. Kaya po, wala pa. Doon sa kabila may namimingwit. Sa kabila meron din. Inaabangan ko yung mga pagtalon ng mga isda. Wala pa rin po. Ha? Inaabangan natin dito. Maganda rin to, masaya kapag namimingwit, nananalok. Ang dami talagang isda dito po. Puno to ng panalok. Dikit-dikit kami pag nangingisda dito. Wala pa rin, wala pa rin isdang tumatalon po dito. Yan po. Oh. Barado na to. Oh. Wala pang gaano. Kapag meron na po yung mga isda, ang dami talaga na yan. Wala pa rin mga tumatalon-talon. Yan, meron pong dadaan na bangka. Tingnan natin. Sina Soto to. Tingnan natin kung maraming isda silang dala-dala. Kasama sina Kabalag. Yan po. Wala pa rin na tumatalon na isda. Kahit isa wala. Nasa taas pa yung mga isda niyan. Ito may bangka pong paparating oh. May dala-dala kaya silang isda. Tingnan natin. Ayan, dadaan po sila. Dadaan po sila dito sa dito sila dadaan, oh. Yan, ang dami nilang dala-dalang isda po, oh. Isang bangka na naman po yung isda. Yan, oh. Isang bangkang isda po. Oh, ang dami.
Isang bangkang isda na naman yung dumaan. Banda doon marami silang nahuhuli. Kung napanood nyo po yung vlog ni Soto, doon po marami sila nahuhuli. Kaso malayo dito, kailangan mong magbangka. Kanina dumaan sila, nahiya naman ako sumama. Para mapakita po sa inyo yung mga isdang tumatalon lang doon sa ginawa nilang kawayan. Napakarami po nahuhuli. Bali po yung buyer yung bumili na yun. Ang dami. Isang bangka talaga. Ay, may tumalon. May tumalon na. Nakabara kasi to. Nakabara kasi to. Kung hindi nakabara to, malakas po yung impact ng tubig. Doon magtatalunan yung mga isda. Ang dami rin dala-dalang isda po yun. No? Isang bangka yung dumaan. <clears throat> Dami. Silong tayo ng konti. Medyo mainit doon. Abang-abang lang ako dito bago tayo umuwi. Para bukas, balik na lang tayo dito. Tapos tignan natin kung may mga tumatalon na. Malungkot siya, oh. Pag walang isda, malungkot. Pero pag ang daming isda dyan, puno po to. Sa ilalim, doon, dito. <laughs> Punong-puno. Panapanahon po talaga yung isda dito kapag panahon niya, marami. So ngayon, wala pa talaga. Nasa taas pa yung mga isda nito kapag ganyan. Nandun pa, kaya doon sila Soto, doon po sila nakakahuli. Ah, ang daming isda po, oh. Bangka-bangka talaga. Doon sa kabila, inaakot na po. Inaangat na. Ah, ang daming isda doon sa kabila, punong-puno. Ito, nakasako naman. Ang dami talagang isda. Wow. Parang naging pantalan na to. Napakaraming isdang inaangat po.
Kita natin. Sako-sako na pala. Tingnan lang natin mga kabida bago tayo umuwi. Napakaraming isda na naman na inaangat po dito. Oh, sako-sako na. Grabe. Sako-sako na oh. Ang daming isda. Yan po. Grabe yung isda na naiangat na naman nila. Tingnan nga natin. Oh, ang dami oh. Bangka-bangka. Sako-sako, bangka-bangka na po. Oh. Ang daming isda. Paldo na naman yung mga taga dito. Yan oh. Pinupuntok po. Ang dami niyan. Biruin mo yun. Ang dami. Sako-sako. Dito sa truck, ang dami. Pakita natin yung sa truck. Halos isda po pala yung nasa truck mga kabida. Oh. Ang daming isda. Oh, ang daming isda.
Yan mo na nakabag.
Eh. Ang daming isda. Isang truck na. Isang truck na isda na po yung nakargahan.
Sige mo niya.
<laughs>
Ano?
Ang daming isda. Sako-sako na. Hinahango na po ang sandamakmak na isda. Sako-sako na. Yung isa truck na yung umalis mga kabida. Yan o. Ito po nakasako, ang dami oh. Grabe namang isda na to.
Tambak na yung isda. Ang laki oh. Ang laki po. Grabe naman po yung isda na to. Kasi saan kaya nanggagaling? Ang dami. Sako-sako na. Yun oh. Oh. Sako-sako na pong inaangat. <laughs> Ang dami. Tatlo-tatlo na yung nag-aangat. Nag-atak. Tambak na yung isda. Uy. Uy. Grabe. Ang galing naman nung paantag nito pala yun mga kabida. Sinara lang yung tubig. Grabe po yung biyayang pumasok. Tulad nito, sako-sako na. Dami. <laughs> Ang daming isda naman yan. Yan, kukuha na naman po sila ng isda niyan. Mag-ahon na naman. Kukuha na naman po sila. Ang laki ng bangka. Ayan na naman oh. Ayan na naman po yung isda paparating. Napakarami. Kukuha na naman po sila. Ayan oh. <laughs> Grabe yan. Maraming isda na yan. Saan nang gagaling? Yan, paparating na naman po sila. Tambak na. Eh siguro yung papakain na lang sa mga ito. Papakain na lang po siguro yung sa ito. Dami nilang trabador. Napakara. Bangka-bangka yung mga dumadating na may dalang isda.
Ilang sako kaya to? Kada isa sako, 50 kilos. Mahigit isang tonelada. Tapos yung truck pa kanina. Ah, ito. Dala nila sa para kalasan na. Suso. Sako-sako isda. Bangka-bangka. Ang daming isda na yan. Sa talaga sa kamay yan kasi napakabigat. Ha? Hirap magbuhat eh. Kada isa, 50 kilos. Ayun. Kalat na yung isda. Bawat dumaan, napapatingin sila. Oh. <laughs> Napakaraming isda po yan.
Tulis dia na, ya pa ya, kuntang niya pa ya. Kamu ni.
Kumako panutos. Bahay na. Wala akong karay pota.
Oye, tanah paano to sky? Yes. Wala yung kahit talalan. Asa pa kilo.
Tama yung gewara.
<laughs> Hirap na hirap talaga yan. Pabaya na.
Ito nga dami na aray ka boy.
Grabe. Aray, aray, aray.
Ini na.
Meron pa silang hinihintay niyan. Grabe talaga yung isda. Baha, pagbaba ng baha, ang dami po. Yung isda na po yan, eh. Ang pinanghuli nila yung mga, ay bubuksan lang po sila ng gate. Tapos magsisipasok na po yung mga isda. So, bali nandito na tayo sa kubo mga kabida. Napakain ko muna yung ating mga alaga, oh. Ah, grabe po yung isda nila nahuli, no? Hindi kasi tayo makapunta kasi wala tayong gamit papunta doon. Bangka po yung ginagamit nila. Para mapakita sana sa inyo kung gaano po inuhuli. Pinapakain ko yung ating mga bibi, yung pato natin. Bali, 12 lang po yung napisa. Ayan, nalalakas na po nila, oh. 7 days na ata o magto 2 weeks na. Yan, oh. Ang liksi po kumain, oh. Wala, hindi po napisa talaga. Sinamahan po ng dalawang magulang yung kanila mga sisiw. Ayan, dalawa po silang nakaalalay sa mga sisiw nila. Yan, oh. Halos gusto ng mga sisiw yung mga damo-damo. Yan ang kinakain nila. Yan, oh. Lexi po, pumunta na dun, oh. Oh. Pero pag pumunta doon, hinahabol nung kanilang nanay. Pinoprotektahan. Pinoprotektahan po. Ayun, oh. Oh, sumama ka agad doon. Yan. So, bali, meron na naman tayong alaga naman na misa dito, manok. Ayan, meron na po siya napisa. Dalawa na yung nakita kong lumabas. Ah, dumadami na yung ating mga alaga. Kailangan na natin magbenta nito. Bebenta na natin itong mga, siguro ito na yung bebenta ko. Itong malalaki para sakto na. Ito na yung bebenta natin. Pero benta natin tatlo kaagad para mabenta lahat. <laughs> Dalawa lalaki, isang babae ang ibebenta natin. Itong dalawa na to. Bali, benta natin siguro kahit 2.5, bebenta ko na tatlong piraso. Yan po yung mga alaga natin. Tapos dito, malapit na din itong mamisa. Yung nandito. Makakapagparami na tayo. Makakapagpabenta na tayo nito. Unahin natin bebenta itong dalawa. Pati yung isang babae. Para nababawasan po sila. Kasi marami, may napipisa.
Ayan. <laughs> Ganda na. Ganda po nila, oh. 2.5. Kasama yung babae. Hindi ka nalugi doon. Kasi mahal nito eh. Isang piraso nasa 2,000. O, bebenta lang natin ng 2.5 para presyong kaibigan lang. Para mabilis lang mabenta. Ang dami nating alaga ngayon. Dalawa na yung mamimisa. Yung pato. Maganda yung pampiesta. Mayo po yung piyesta namin. Sa piyesta pwede na yun. Tapos dito, meron naman tayong nangingitlog. Itong manok na ito. Mangingitlog siguro siya. Sige, labas. Ayan. Meron na po siyang 4 na itlog dito. Mangingitlog na siguro siya. Ayan, nandito siya. Ayan o. Oh. Ang mga alaga natin. Mga manok ito, malapit na ito mamangitlog pala. Dito tayo kumuha ng talong kanina tsaka okra. Ayan po, yung mga kasama nila. Ayan po, mahaba na. Ayan o. Isa lang ang kinuha ko. Isang okra tsaka isang ganito. Isang talong. Tapos dito tayo kumuha ng panigang natin na kamatis. Ganyan-ganyan lang tayo mga kabida. Yung mga ginagawa po natin araw-araw. Papakain ng mga alaga nating manok. Nagdidilig ng halaman, naggagambol. Ayan, tulad niyan. Nakapangisda tayo, nakapagkasya tayo. So yun, at dito ko na po tatapusin yung ating vlog. Maraming salamat po sa suporta. At namiss lang ako doon sa dinaanan natin na napakaraming isda po. Grabe. Bangka-bangka, sako-sako, nasa truck pa. Grabe. Kaya pagbaba na paghupa ng baha, isda naman yung biyaya. Ganun po dito. Pagbaha naman, isda rin, biyaya din. Paghupa, biyaya din po. Ang dami. Kaso hindi tayo makasama-sama doon. <clears throat> Hindi, wala tayong kakilala. Yan. Dito ay tulad ni Soto. Si Soto is malaki ang kinikita niya sa vlog. Kaya kahit na magbigay siya sa mga nakakasama niya, pwede. Tayo hindi tayo pwede magbigay. Wala tayong ibibigay. Wala tayong puhunan.
Ang ingay ng motor. So yun. At abangan nyo pa po yung mga gagawin natin mga vlog at pagpi-fishing natin, pagluluto. Pagkatapos natin mangisda, doon na tayo magluluto. Yun po yung mga gagawin nating adventure ngayon. At sana magtuloy-tuloy itong pangingisda natin sa kabukiran para meron tayong araw-araw na vlog. <laughs> So bali mga kabida, maraming salamat pa rin po sa suporta. Mapa maraming views, mapa wala, nandiyan pa rin po kayo na sumusuporta at nag-comment, nagla-like. Yan. Pag-like nyo naman po itong video na to. At pag naabutan nyo. At malaking tulong din po yung pag-like nyo. Wala man po siya nakukuha sahod, pero kapag linike nyo, marami makakakita sa ating mga vlog. Kaya pag-like po, pag-like na lang po. Wala naman pong bayad dyan, pag-click nyo lang po siya. Like and share. Yan, maraming salamat po sa suporta mga kabida. At ingat po. Advance Merry Christmas and God bless po. Bye-bye.